Good morning, good morning mga karohas. Yan, good morning po. Kamusta po tayong lahat? Ayan, welcome back po muli sa ating channel. Bali, August 25 po ngayon. Ayan, araw ng Biyernes. Ayan, bali pagpapatuloy po natin yung ating project dito sa Phase 5. Maambon na umaga po mga karohas. Ngayong araw po, no? Araw ng Biyernes. Pero mukha namang hindi uulan. Pare! Bale, ito tatapusin namin yung kisame rito sa ginagawa natin sa Block 7. Tapos dito sa Block 17, may iwan pa rin po yung pintor natin doon na si Kuya Dindo para sa mga retouching pa. So ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Biyernes. And I enjoy watching po. Let's go! Okay, pagdating natin dito, gumanda yung araw. Oh. Oh, di ba? Hindi yan uulan. <laughs> Kahit nasa loob kasi yung trabaho natin, mahirap pa rin magtrabaho kapag ka umuulan eh. So ito, batiin natin yung mga kasama natin tsaka pakita natin yung assignment natin dito. So ayan, nandito tayo sa Block 7. Ayan, si Master Jojo, good morning.
Hi, good morning.
Ayan, ayan.
Shoutout kay ano, Ate Gladys. Happy birthday.
Yun, oo nga pala. Oo, happy birthday nga pala kay ano.
Salamat sa ampaw.
Oo. <laughs> Yeah, happy birthday nga pala kay ano, kay Ate Gladys.
Ingat po sa biyahe.
Ayun, oh. Ayan, bali, ano, Ate Gladys, happy birthday. Yan, maraming maraming salamat sa lahat. Pero syempre, hindi tayo dito pa nagtatapos, no? Yan, God bless po sa inyo, tsaka ingat palagi. Siya po yung, ano, yung ginawa namin na client dito sa Phase 1. Yung may magandang bahay, maganda yung labas. Tsaka lagi namin pinupuntahan kapag may konting problema. Yan, lagi nagpapamaintenance sa amin ng bahay niya. Yan, happy birthday po uli. Maraming maraming salamat. Yan, God bless. Ingat po lagi sa biyahe. So, yun.
Ayan, si Bilog. Good morning, Bilog. <laughs> Good morning. Ayan, bali ito, ipagpapatuloy yung kisame. Bahagyang nakadrop syempre yung ating cove ceiling na ginawa with the PVC panel para ma-emphasize siya, no? Tapos yun, medyo mataas yan. Yung kinakatayo ni Master Jojo. At saka dito, yung sa TV cabinet, yan, medyo mataas yan. Pati rito, yung sa pinaka-landing ng staircase, medyo mataas bahagi yung kisame para buhay at saka lutang yung ating cove ceiling. Diba? Yan, lutang yung kanyang design, yung squareness niya. Tapos si Louie rito. Good morning, Louie.
Good morning.
Ayan, good morning, good morning. Ayan na yung ating mahiwagang laser. Ang gamit na gamit. Diba? Pag meron ka talaga nito, gagaan yung trabaho. Ayan o. Pati sa katawan ni Louie, nakalebel. O, di ba? <laughs> Ayan. Dito si Jamil, yung pintor natin. Ayan si Jamil. Good morning, Jamil. Good morning.
Good morning.
Ayan. Jamil, ano na yung pinapahid mo?
Ano to?
Yung Tulle white. Ayan ang Tulle white. Ayan o.
Ipagka-crib.
Oo. Ayan ma'am, bali nagpasa si ma'am sa akin ng picture. Sabi ko, sa picture po kasi ma'am, ano, hindi po talaga natin yan na ano, tuluyang kung ano ba yung actual, yun yung paliwanag. So ito, may pinasa sa akin. Ayan, flash ko na lang sa screen. Just in case matapos to ni Jamil, ano natin, ikukumpara natin po dun sa pinasa niyang color paint. Pero ako 100% ito yun. Yan, ito po yun. Ito yung gusto ni ma'am. Maaliwalas. Yan na. Yan, bali itong bedroom, master's bedroom nila ma'am po rito. Ano po ito? Pure Tulle white. Yan na, Tulle white siya lahat. May mga gumagamit na rin ito noon. At naipakita naman na nila na maganda nga at maaliwalas po yung pintura.
Sino unang pintura ba?
Mga sinaunang pintura na. Tulle white. Kagandahan nito, hindi na talaga tayo mag-aano. Pag nag-repaint, hindi na magpapatimpla. Bilhin nyo lang po yan. Ready mix na.
Ito ang paboritong pintura ni Papa.
Yan no. Oo.
Paboritong kulay ni Papa to eh. Tulle white!
Ayan yung papa ni Jamil. Ano yun? Veterans. Magaling na pintor. Yan. Yan. Tingnan natin yan mamaya. Check natin kung ano po yung kakalabasan na kulay. Opya.
Yan o. May konti pa kaming mga basura. Yan naman na kukunin ko na lang, hahakutin na lang ng owner. Ito yung ano, disadvantages sa e-bike na to. Lagi siyang ini-stand dito. Matrabaho. Hindi kagaya ng parang motor or bike. Nasa gilid lang, may side stand. Ayan, dito na tayo. Yan o. At syempre, walang iba kundi si Kuya Dindo. Good morning.
Oy, good morning!
<laughs> Ayan.
Okay, ito.
Yun o. Yan, bali, nag-usap kami ni Kuya Dindo. Sabi ko, para isa na lang yung mata namin. Eh, may tinuro ko sa kanya. So kahit wala ako rito, yun. Alam niya na yan. No, Kuya?
Yeah.
<laughs> Ayan na. Ganun ho talaga. Kasi mas maigi rin niya, may ano rin sila, may idea din sila na kapag nakita nilang pangit sa mata nila, yan, naikutan na nila. Yan, bali kuya, bukas pala ang punta nila, ma'am. Akala ko linggo.
Oo.
Oo. Si Jojo dito bukas. Ikaw, baka pwede ka rin dito ka.
Tulungan ko doon para pagka ano.
Oo, mag-install.
Retouch ka.
Retouch. Tapos isa pa sa mga nakita ko dito, dati kasi ginagawa namin yung mga pin light, pinaplastic pa namin yan. Ngayon hindi na namin nagagawa.
Nice.
Ayoko rin yung naka-masking tape siya kasi pag naka-masking tape siya, matagal siya naka-masking tape. Pag tinanggal, nag-iiwan siya ng parang mancha kuya, no? Na yung dikit.
Tsaka ano, tsaka yung bibitak-bitak pa yung ano.
Oo.
Pinagmasilyahan.
Pinagmasilyahan. Kaya ito, may konting mancha yung mga ilaw. Yan na, isa to sa ano namin, punch list namin dito. Ayan o, ganyan o. Yan, may mga mancha. Isa yan sa mga punch list namin na iikutan na lang. Ang inuuna na ni Kuya Dindo rito yung medyo mahirap. Yan, yung mga ganyan, retouching. Yan yung mga medyo mahirap.
Para matuyo ka agad pag ano.
Oo. Tapos yung mga ilaw naman, ito may ano kami, aluminum ladder. Madali na pong linisin yan. Yung iba nito dati, ang ginagawa ko, pinababaklas ko pa yan. Para talagang malinis ng maayos. Pero matrabaho kasi yon. Okay na yun dyan kung kaya naman po na maglilinis. Isa po sa mga nagawa ni Kuya dito, ito. Wow, ganda na, linis na.
Trying out.
Tile grout na lang to, no Kuya, no?
Yes sir, oo.
Oh, tile grout na lang po ito. Ayun.
Nakin ko lang ito para matigas na.
Ang linis na. Yan. Yan. Tapos dito nga po pala, napagpasyahan talaga nila ma'am na kurtina. Yan, napaliwanag ko po sa vlog ko yan na depende naman po sa may-ari. So nakadepende lahat sa kanila kasi sila naman po yung titira rito. Mas prepared nila rito kurtina daw dito sa part na to. Yan, pero siguro pagka nandito na po sila, baka bumili po sila ng sariling ladder ng aluminum. Total naman po, maluwag naman po yung labas po nila. Yan.
Tapos rito may konting problema lang po kami dito. Kasi yung nabili po ni client owner na faucet, hindi namin makabit-kabit gawa ng maiksi. So aalamin ko pa kung sila po yung magpo-provide or tayo. Mga gamit pa rito. Bali, ito po kasi yung bahay, nung bago po namin gawin, nag-iipon na po sila ng mga accessories. Tapos syempre, hindi naman po nila alam kung ano yung actual na sukat nitong basin. Yun, medyo maiksi nga yun. No? Hindi ka na makakapaghugas ng kamay rito kung ganyan eh. Tapos bababa pa to bahagya, gawa ng ilulubog pa namin tong thread eh. O, di ba? Madali naman to, madali na. Pero yung part dito, hindi pa namin binubutasan kasi baka mamaya hindi mag-actual dito sa ano, sukat. Yan. Mga karos, ang ganda na nitong ano, ang ganda na nitong interior. Yan, sa mga gusto nga po palang pumunta rito habang hindi pa namin na nata-turn over. Yan, pwede nyo pong bisitahin to para makita nyo po ng actual. Yan.
Pero okay na ba itong flexi ba natin dyan sa gilid na to?
Pwede na yan. Eh, marami pa po yan, kuya.
Hindi.
Ay, wala na to, kuya. Baka bumili.
Wala ba natira doon sa ginamit dun sa ano? Ay, oo nga, no?
Wala, kuya.
Wala nga pala yun doon sa
Oo. Tsaka may panglas yata tayong patong dyan eh, sa taas, sa slab. Isang mano na lang. Bibili na lang ako, isang galon pa. Yan, bibili tayo isang galon kasi naalala nyo sa dating vlog ko, itong magkabilang outside wall dito.
ano ko lang yung
Yan dito sa may balcony. Ano pa lang po yan, isang mano pa lang. Yan, kaya medyo, ayan ah, medyo malabo-labo pa yung ano niya. Yan na, anuhan pa po yan. Final. Pa-final pa. Isang mano pa. Yan, ganun din dito. Protection din po kasi yan. Kumbaga, ang ginawa namin dito, iuhuli na namin pinturahan yan para pag turn over natin bago. Yan, bibili pa tayo ng isang galon. Ang tawag naman dito sa ginagawa namin, alalay lang kami. Kumbaga parang di naman natin sinusobrahan talaga yung mga materyales. Kung saan lang po ano, kailangan. Kung kailan po talaga lang kailangan. Yung kagaya na may natira pa konti pero hindi naaabot dito yan. Yan, isang mano na lang yan. Tapos yung dun sa slab. Yan. Okay, balik tayo ulit rito. Yan na. Trimming. Yan. Dito. Dito rin. Yan. Tsaka rito.
Update sa tiles flooring. Ayun yung napili ni ma'am na ano, na kulay ng tiles. Tapos ayun na po yung ano natin, yung floor drainage. Ayan na. Itong area na to, bahagyang nakadrop po to. Hindi po to nakapantay dito sa flooring natin rito. So pag na-finish tong sa living area, mas mataas to ng konti. Ayan, nakadrop po yung sa toilet and bathroom. Ayan, maganda na yan mamaya. Bali, magbe-break time na mga ka-rowhouse. Yan, bibili muna tayo ng Plexibond. Pero tatansyahin natin kung ipapapahid ba natin dun kay kuya. Kasi kanina pa medyo ambon ng ambon. Baka masayang yung materyales. Pero bibili na tayo, isang galon lang. Tara.
Si Boysen, ano?
Oo. Yan, okay na tayo rito. Yan, isang galon Plexibond. Bali, 790. Bali, ito mga karosa, kakatapos na natin na mananghalian. Yan, sobrang lakas po ng ulan kanina. Bandang tanghali. Buti na lang ito, medyo ambon na lang. Yung binili natin na Plexibond, siguro baka hindi mo na may apply ni kuya. So pwede naman yun sa ibang araw, pahabol kasi nasa exterior naman siya. Ayan, bali, shoutout muna kay Sir Edwin at saka kay Ma'am Mirna Grajales Santiago. Yan, God bless po sa inyo. From Mandaluyong City. Yan, God bless and ingat palagi. Yan, dito tayo. Yan, nag-provide na rin ako ng semento. Tapos ito yung Plexibond. Yan. Hatid na lang po natin yan sa phase 5. Yan, kita mo nga naman na. <laughs> Umaraw na. Yan, dadalhin natin yung Plexibond dun sa phase 5. Baka sakali mai apply po dun sa outside wall. Tara. Opya. Yan, nakabalik na ulit tayo rito. Plexibond. Dahil umulan po kanina ng malakas, baka sa susunod na araw na lang po yung dun sa slab, yung slab dun sa ginawa namin sa extension sa likod. Yan, dito na muna yan, kabilaan. Yan. Yan, halos okay na lahat, no?
Ayun.
Halos palinis na ng palinis. Bali yung ina-apply ni Kuya Dindo nga po pala dyan, mga karosa na siya. Retouching paint gamit tong quick dry enamel. Yan. Tapos, Kuya Dindo, mga ilang araw bago siya pwedeng isara.
Bukas sir, pwede na ito bukas.
Pwede na. Pero paabutin natin 2 days para mas maganda.
Oo. Para tuyong-tuyo siya.
No, tuyong-tuyo para hindi dumikit.
Ayan. Halos okay na to. Ayan. Hintayin na lang po natin sila client owner bukas. Ayan. Okay, bali si Kuya Dindo na lang po muna rito hanggang uwian. Yan, sabi ko sa kanya kung kaya niyang ipahid to, tatansyahin niya na lang sa ano, lagay ng panahon. Yeah. Medyo maaraw naman na. Pero para hindi masayang yung materyales, doon na lang tayo sa siguradong ano, weather. Ayan mga karos, paalis na sana tayo, no? Ayan, shoutout kay Boom Boom. Ano Boom? Nagmerienda ka na, Boom? Ha? <laughs> Ayan si paring Ryan, tsaka si Kuya Jun. Ayan, welcome sa aming channel, Kuya Jun. Si Kuya Jun po yung ano, nagme-maintenance ng pintura ng owner ko. Kung meron kaming Tatay Ramil, no, magaling sa pintura, ito, veterano rin to. <laughs> Ayan, gusto daw niya makita yung aming gawa. Tara Kuya Jun, pasok ka rito. Yan. May bisita kami, may bisita. Ayan na.
Ganda, boss.
Aba, maganda. Pero wala to sa mga ginagawa mo.
Yung mga kulay. Hindi, okay. Okay mga kulay.
Ayos ba?
Oo.
Oo.
Maganda pati yung design.
Oh, ayan oh. Tayo lang po nag-design niyan, Kuya Jun. <laughs>
Sa'yo nga lang nakakita ng mga ganyan eh.
Ayan, kisame po yan. Nagawa sa ano, sa cement board.
Ma, dahil mo to.
Oo.
Magaling. Galing ang pagkakaya.
Yeah.
Wala tao rito? Wala nang gagawa?
Meron si Kuya Dindo nandito. Ayan, bali mga karos, meron pa po kasi sila Master Ryan na gagawin pa rito. Ayan, kasi syempre, final retouching.
Kasi, pwede naman tumuloy.
Sige, sige. Thank you. Kuya Dindo, ito si ano, si Kuya Jun. Eh, yung nagpipintura ng owner ko.
Hoy, Jun! Musta?
Ito si Kuya Dindo. <laughs>
Ayos naman, bro. Ganda ng project nyo, mga makinis.
Ay, kay basta kay Boss Lee. Sigurado yan. Bago ibigay sa may-ari yan, malinis yan.
Oo. Yan ang maganda, talagang may pagmamalaki mo. Kaysa naman doon sa...
Kuya, ito yung sinasabi kong galing ng Saudi.
Ay.
Ayan, si Kuya Jun.
Tatabi ko muna tapos na.
Ayan, pwede na buksan natin ng ano, ilaw.
Nakita sa pintura yan, pwede yun.
Ano to, Boss Lee, pati interior nito sa'yo na.
Aha, lahat hanggang matapos.
Yung mga decoration.
Oo, lahat na yan.
Ayan na. Buksan na natin, buksan na ito ang ilaw para maliwanag.
Ren! Maganda gawa natin!
Yes.
Ito kay Jun, ano eh, toilet and bathroom.
Gawa namin, ma. Ma.
Ayan.
First class.
Kuya, di ba kaya mong gumawa ng ganyan gamit yung pintura?
Hmm.
Ayan oh, yung tiles.
Marmol ano.
Oo.
Marmol, no? Ayun.
Linis.
Asahan natin mga karoas, ano. Pwede, no? Pwede sa project natin, makikita natin yan si Kuya Jun. Nag-ano lang kami. Nag-ano ng schedule. Pag may magpapagawa ng maselan, yan, si Kuya Jun yung tatawagin namin.
Ito, kagaya nito.
Yan.
Galing eh, pati mga tiles sa ginamit mo, no?
Oo. <laughs>
Maganda.
Ayan. Huwag mong hawakan, ano, boom, boom. Basa daw, basa, boom.
Oh, sige. Huwag mo ano yun, kasi hindi finish ko yun.
Oo. Pwedeng mamintas, kuya.
Oh, hindi, okay yung ano.
Oo. <laughs> Siyempre, pagka may napintas ka dyan, ayusin namin.
Wala akong masabi, boss.
<laughs> Oo, Kuya Jun talaga.
Pati yung mga space.
Oo.
Di ba, gaya nito. Di ba, nagawa ng paraan na nagkaroon siya ng ano, ito.
Oo.
Meron na, di ba yan? Di ba?
Oo.
Dami na.
Wala akong masabi.
Pero Kuya Jun, kung sakaling ano, pwede ka. Just in case may papagawa kami. Pwede ka, oo.
Oo. Yung bawang kailangan mo ng mga ano, konti mga design-design.
Tawagin na natin, no? Boom, no? Veterans na. Veterans to si Kuya Jun.
Kalas.
Mm-hmm. Yan, siya po yung bisita namin ngayon dito.
Ang kinis ng pagkakayari eh, no?
Oo.
Hindi, tsaka maganda talaga yung ano, boss. Kapag isinubmit mo, yung may-ari.
Oo.
Kasi kahit ako naman, kung mapiplease mo ako, di ba?
Oo.
Baka bukod doon sa kontrata mo, dagdagan pa kita.
Ay, yun na.
<laughs> Siyempre, di ba?
<laughs> Tama.
Eto, boss, yung mga ganito.
Yan, kayang-kaya mo yan, no?
Oo, yung mga ganyan.
Ayun.
Ito ba yung binili mo eh, ganito na.
Oho, si client ang bumili tapos sila Master Ryan tsaka Master Batang yung ano, nagkabit. Sila nag-install niyan.
Pero magkano per piece nito?
Hindi ako sigurado, kuya, pero parang nasa ano to, Kuya Jun eh. Baka 1,000 pababa ang isa.
Ang isa, ano siya?
Oho.
Ibig sabihin yung haba niya,
Ano yan? 12 feet.
12.
12 feet.
Mahal pala to.
Ay, may tumatawag.
Kasi parang di nga 15 eh. Ang ganda ng project mo.
Sabi ni Kuya Jun, dito daw siya bumilib <laughs> sa ano. Sa dami niya na, kasi common na kay Kuya Jun yan eh, yung mga ganyan loob eh.
Oo, hindi. Sa totoo lang.
Pero ito, kakaiba nga daw to, sabi niya.
Magandang ano, magandang pagkakayari talaga.
Tsaka pagka ano na, malinis na.
Oo.
Malinis kasi yung pagkakapintura eh.
Ibang klase.
Yan. Ano po yan kasi, binalikan pa yan ni Kuya Dindo, yung pintor natin.
Tsaka kita mo talaga malinis.
Talagang ano. Sabi niya kasi common na nakikita niya, kisame, no? Kisame o kaya yung insulation.
Oo.
So ito nga sabi ko nga, double purpose.
Yan ay papauso mo yung mga ganyan sa mga garahe. Ang ganda tingnan eh.
Oo. Ilang beses na rin kami, kuya, nakapag ano, kabit ng ganito.
Oo.
Hindi, ayun o, yung mga maliliit. Ano yan? Remote? Bigat ito ah. Yung butas eh.
Ayan, dito naman po tayo magbigay ng update. Ayan, kompleto na tayo sa kisame dito sa living area. Tapos yung ilaw po na pina-order sa atin ni Ma'am sa online, ito na po yan. Yan o. Diba? Kompleto na. Bali, tricolor din po ito. Itong ilaw na to. Yan, kinabit kagad natin kasi hindi naman na po ito madudumihan gawa ng yung PVC panel. Wala na pong gagawin dyan kundi pupunasan na lang. Tapos sa dito, dalawang pin light ang plano rito. So wala pa po tayong on hand nun. Tapos dito, yan, isa lang. Yan. Pwedeng track light or pwedeng isang pin light lang. Ayun oh. Ito na sa flooring ah. Nice one. Diba? May water closet na tayo dyan. Kompleto na rin tayo sa accessories nito. Bali dito, PVC panel po gagawin dito. Yan, PVC panel. Wow. Diba?
Ayan. Yun o. Wow, ganda. Kompleto na, no? Yun o. Kompleto na sa kisame. Yan, since okay na yung kisame natin, pwede na tayo mag-proceed naman sa tiles installation dito sa living area. Yan, after po na matapos yung tiles, pwede naman po sa finishing carpentry na. Tsaka dito. Yan o. Tayo sa taas. Ayan si Jamil, oh. Nagpapahid po siya ng concrete epoxy. Yan. Check natin to. Yun. Ayan yung Tulle white. Yan o. Diba? Ito yung pintura na Tulle white. Lalo lalabas yung ganda ng pintura sa wall kapag napinturahan po yan. Yung pintuan na yan, yung hamba. Lalo-lalo na yung gagawing cabinet dito. Kapag napinturahan din yan, tapos malagyan ng kortina to. Yan, dyan lalabas po yung pinaka kulay nitong Tulle white. Ayos. Yan, sarado, sarado, batak masilya. Yan ah. Bali ito mga karos, hanggang dito na lang po muna yung video natin. No? Maraming maraming salamat po muli sa pagbisita dito po sa ating channel. So paano? Next video, kita-kita na lang po tayo. God bless po sa ating lahat at saka ingat po palagi. Ayan, paalam po muna.